Ibang-iba ka rito, ah. Abang, ano, bumili na lang kayo niyan.
It's very different mm, from what I did.
Okay. Bukod sa magazine, parang ano eh, matagal ka rin hindi nakita sa pelikula.
Mm-hmm.
Naging mapili ka ba o madalang yung offer o umayaw ka na ng masyadong sexy roles?
Actually, ako na yung umayaw sa masyadong sexy na role.
Ikaw na.
So, um, ano eh, umaangal na rin yung mommy ko eh. Actually, ito, mahabang diskusyon niyang F H M na yan.
Ah, ganon. Mga isang linggo, ganon.
Hindi, ano yan, two months yan na diskusyon.
Ah, two months, oh.
Tapos finally, magsushoot na ako that day. Sabi ko, I'm going to a photo shoot. Sabi niya, what photo shoot? Sabi ko, F H M. Sabi niya, naku, yan ka na naman.
Hindi, ah, ganyan, hindi na. Ano, ano na naman yan, ganon.
Oo, sabi niya, ano na naman yan? Baka mamaya, ano naman gagawin mo? Sabi ko, hindi.
Yan, see? Hindi naman, hindi naman, ano, maayos.
Oh, ganun. Yeah, it's, it's, nung nakita niya, sabi niya, ah, okay.
Nung nakita niya, okay na.
Sabi niya, sige, naniniwa, ay, kumbaga parang, now I trust you when you tell me you're not going to do this, that. Kasi she was thinking, no, baka mamaya, alam mo, yun na naman.
Papalusot na naman.
Yeah.
Okay, pero may ginawa ang pelikula.
Yes, I did.
Hindi sa Pilipinas.
No.
Okay, uy, yan. Okay, sige, ano yon?
<laughs> I did a Korean film last year, uh, The Taste of Money sa Korea.
Mm.
I lived there for four months.
I have to fix it. You go with your children. I go later.
Kaya niyo ba umuwi ng Pilipinas mag-isa, kasama tong kapatid mo?
Huwag po kayong mag-alala.
Um, I played the role of a housemaid. Mm-mm, kasambahay.
Kasambahay. Pero Pilipina.
Filipina kasambahay.
Hulaan ko. Tapos nagka-affair kayo ng amo mo.
Yes, that's right.
Okay.
<laughs>
<laughs> Mahalaga papel mo dahil sa'yo iikot ang istorya.
um, sabi po nila, sabi ng producer, director, lahat ng kumuha sa akin.
At ito pinalabas sa Cannes Film Festival.
Yes, it came out.
Kamusta yung reaction ng viewers?
Um, actually, uh, hindi na ako nakaabot ng Cannes eh, kasi too late na para dun sa processing ng papers ko.
Okay.
Pero based on our Korean producers, uh, maganda yung pag, mainit yung pagtanggap dun sa movie namin.
Ibig sabihin, hanggang ngayon, available ka na gumawa ng mga projects.
Yes, pero siguro pinipili ko na lang din talaga.
Kailan may tatak, ano?
Mm-mm.
Oh.
Kumbaga, ito, may, I have to admit, it's sexy yung ginawa kong movie for them. Pero, um, inisip ko, <laughs> meron.
May eksena kayo ng amo mo. <laughs>
Pero inisip ko, international naman eh, so why not give it a try?
Sana magkaroon ng pagkakataon yung Pinoy audience, ano? Pinalabas, oh.
Na mapanood dito, pinalabas na siya dito last month.
Palabas uli.
Sana.
Okay.
Ako, ako magpapalabas.
Pero ikaw, uh, bukod sa hindi mo maiwan na pelikula, Ang negosyo mo yun ay, uh,
Yung sa akin kasi, it's more of a uh, mobile bar. Pero sa sobrang busy ko po, hindi ko siya maano, hindi ko siya mabigyan ng attention ngayon. So medyo stinop ko na lang muna siya.
mm, may pangalan ba yan para malaman nung nanonood?
Ah, yeah, it's G Mobile Bar. Ayan.
Mm, mobile.
If you've heard of it, yeah. Kami yung nagdadala ng bar sa mga parties. Yun. Like, let's say you have a function sa golf course, uh, sa golf club.
Oh, Igan Cup.
Oh, ayan. So, dadalhin namin yung bar sa inyo with the drinks. Um, five hours yun, um, unlimited drinks. Ayan, with eighteen concoctions.
Ba't ang ganda ng aura mo ngayon?
Hindi ko alam.
In love ka ba? Kamusta love life mo?
Alam mo, wala yung kanina sa list ng tanong. <laughs> Okay naman.
Bakit? Alam mo, kala mo, ito yung mga tanong. Hindi ko sinusunod yan.
Oo, mukha nga eh. <laughs>
Kamusta love life mo?
um, okay naman. Masaya.
Asan siya ngayon?
Ah, working. Nasa office.
Siya, siya na, siya na nga.
I guess, siguro.
Saan kayo nagkakilala?
Wow, <laughs> hinanday pa mami ko. <laughs> um, oh yeah, of course, of course.
Alam ng mami mo yan, di ba? Okay. So, saan kayo nagkakilala?
We, we met at the Fort, actually. I didn't know it was his restaurant that I was in, yeah.
Ah, okay. Sa Makati, okay. Ah, may-ari ng ano, okay.
So, um, ah, uh, actually, snob yun eh.
Nakita ka niya kumakain.
Hindi niya ako pinapansin. So, ako din, hindi ko rin siya pinapansin. Eh, sakto, meron akong tinanong, and siya yung nandun. So, ako naman, parang, sungit naman ito. Sino ba to? So, siya din, parang, feeling mo.
Challenge ka.
Ganon din siya, parang, feeling mo artista ka. Wala akong pakialam kung artista ka, ganon. So, kasi kasama ko, friends ko from Saint Luke's, all girls. So, and then, wala, a, a common friend of ours introduced us.
Okay.
And then, yun yun, that is when we started going out. But parang, not, ewan ko.
Hindi, nakita ako ng kwento mo. Tapos, sinagot, sinagot mo na siya.
Yun, so from, from there on,
Ilan, ilang ano na kayo? Taon na or may plano nang mag-settle down or
one year. Naku, wala pa. Hindi pa pwede.
you just ano, parang makilala pa ang isa't isa?
Oh, yes. And, um, uh, ano eh, ang dami ko pang ginagawa eh. I feel na I have more in store for me, especially this coming year.
Nakita na niya to? Nakita na niya to?
Yeah.
And uh, paano siya nag-react? Anong, anong ano niya?
Actually, nung sinabi ko sa kanya yung F H M na yun, hindi, hindi siya conservative yun eh.
Ganda ng girlfriend ko, ganyan. Ah, ganon?
Very conservative. Nung pinaalam ko yan, sabi niya, you know what, it's your career, it's up to you what you want to do, I'll support you.
Suportahan ka niya.